Mga Kwento ni Kuya Berto.
Magandang gabi, Kuya Berto. Ako po si Joel, delivery rider ng isang kilalang kumpanya dito sa Pilipinas. Hindi ko po ugaling magkwento ng mga pangyayari sa buhay ko, pero sa tingin ko ngayon, kailangan kong i-share ito bago pa tuluyang masira ang ulo ko sa kakaisip. Sanay na po ako sa iba't ibang klase ng mga customer. Yung mga galit kahit sila ang mali. Yung mga ayaw magbigay ng tamang address. At yung mga nagpapadeliver kahit na sobrang lakas ng ulan. Pero may isang suki po ako na hanggang ngayon ayaw maalis sa isip ko. Siya po si Ma'am Leia. Tahimik, mabait, yung tipo ng customer na magaan kausap. Walang reklamo at halos araw-araw nag-o-order ng paborito niyang pagkain. Araw-araw pareho ang tono niya. Masasabi kong mabait talaga siya. Isa si Ma'am Leia sa paborito kong dinedelibera ng pagkain. Hanggang sa dumating ang isang araw, parang may kakaiba sa kanya. Hating gabi na noon, halos mag-aalas 12 na ng gabi. Nag-text si Ma'am Leia. Yung usual na no-order niya, medyo late na pero malapit lang naman kaya dineliver ko agad. Pagdating ko sa bahay nila, kumatok ako. Sobrang tahimik ng paligid. Mga ilang beses din akong kumatok, pero parang walang tao. Kakatok sana uli ako nang biglang may nagbukas ng pinto. Sumilip si Ma'am Leia. Nakaputing sando at short lang siya noon. Medyo mukhang pagod at malungkot na malungkot. Para bang ang bigat ng problema at sobrang tahimik lang niya. Pero nakuha pa din niyang ngumiti sa akin. Hindi ko mapaliwanag pero iba talaga ang pakiramdam ko sa mga sandaling iyon. Parang may mali sa itsura niya. Nung binuksan niya ang tuluyan ng pinto at tamaan siya ng ilaw, nakita ko ang anino niya, Kuya Berto. Hindi gumagalaw. Hindi sumusunod sa kilos niya.
Kinabahan ako ng sobra. Bigla akong kinain ng takot. Pero sabi ko sa sarili ko, baka pagod lang ako. Inabot niya agad ang bayad. Mahina ang boses at nagpasalamat pa nga siya sa akin noon. Umalis agad ako, Kuya Berto. Naguguluhan at sobrang kinakabahan sa nakita ko. Kinabukasan, nagulat ako. Tumatawag sa akin si Ma'am Leia. Nagagalit siya at umiiyak. Bakit daw hindi ko dinala yung order niya kagabi? Napuyat daw siya kakahintay sa akin. Nagulat ako sa narinig ko. Muli ay nakaramdam ako ng kaba at takot, Kuya Berto. Sabi ko, di po ba inabot ko sa inyo kagabi, ma'am? Nagpasalamat ka pa nga sa akin bago ako umalis. Okay ka lang po ba, ma'am? Tanong ko sa kanya. Mukha kasing malungkot ka po kagabi. Dumating po ako, ma'am, at kinuha niyo po ang order mo. Mahinahon kong sagot sa tanong niya.
Ano ka ba kuya? Anong sinasabi mo eh halos wala akong tulog sa kahihintay sa'yo.
Galit na sabi ni Ma'am Leia sa akin. Tapos binabaan niya na ako ng tawag. Bigla akong kinabahan at muli ay binalot ng tanong at pagtataka. Malinaw na malinaw sa akin ang mga nakita ko at tandang-tanda ko ang mga nangyari kagabi noong nag-deliver ako sa kanya. Mabait si Ma'am Leia kaya hindi pumasok sa isip ko na niloloko niya lang ako. Pero ang malaking tanong sa isip ko ngayon, eh kung hindi siya ang umabot ng order kagabi, eh sino kaya? Hindi siya tumawag, Kuya Berto, pagkatapos ng huli niyang tawag na nagagalit siya sa akin. Hindi na din siya nag-order ng pagkain. Nasanay na akong araw-araw nagde-deliver sa kanya kaya naninibago ako. 3 araw ang lumipas, 3 araw akong hindi mapakali. 3 araw din hindi mawala sa isip ko ang anino niyang hindi sumusunod sa kilos niya. Hanggang sa nagpasya ako, puntahan ko siya para sana kamustahin at ipaliwanag ng personal sa kanya na nai-deliver ko ang order niya noong gabing iyon. Pagdating ko sa bahay nila, sobrang tahimik. Parang walang tao sa loob ng bahay. At ang pinagtataka ko, nakakaramdam ako ng kaba. Kumatok ako, walang sumasagot. Kumatok ulit ako hanggang lumapit ang isa nilang kapitbahay, isang matandang babae. Ano daw ba ang sadya ko sa bahay na yan? Sabi ng matanda. Sumagot ako, si Ma'am Leia po, Lola, may sasabihin lang po sana ako sa kanya. Nagsikip ang dibdib ko, Kuya Berto, sa narinig ko sa sinabi ng matanda. Si Leia baka mo, iho. Wala na siya dyan. Pinadala na siya sa probinsya.
Wala kasi siyang kamag-anak dito. Ha? Bakit po? Tanong ko sa matanda. Inatake siya sa puso. 3 araw na ang nakakaraan. 3 araw nang patay si Lea. Nagsikip ang dibdib ko sa mga nalaman ko, Kuya Berto. Parang nawalan ako ng hininga. Hindi ako nakapagsalita. 3 araw. 3 araw na raw siyang patay. Samantalang 3 araw pa lang mula nang nag-deliver ako sa kanya. At may sinabi pa yung matanda niyang kapitbahay na nagdagdag sa takot na nararamdaman ko. Bago daw siya makita, may naririnig na ingay sa loob ng bahay. Parang may pilit na nagbubukas ng pinto, paulit-ulit. At ang mas lalo kong kinatakot, Kuya Berto, sa sinabi niya ay ayon daw sa posisyon ng katawan ni Lea, nang makita siya, nakaharap siya sa pinto, parang may hinihintay na dumating. Bigla kong naalala ang ngiti ni Lea. Nakaharap ko noong gabing nag-deliver ako. Yung sobrang tahimik, yung sobrang lamig ng hangin, yung hindi gumagalaw na anino. At yung tono niya parang may ibang kahulugan, parang may balot na lungkot, parang napakabigat ng problema niya noong gabing iyon. Hindi ko alam kung sino yung tumanggap ng order niya noon, Kuya Berto. Pero ngayon malinaw na sa akin ang lahat. Marahil ang kaluluwa niya may nais iparating sa akin nung gabing iyon na may nangyaring masama sa kanya. Pero hindi ko nakuha ang gusto niyang iparating sa akin kasi naunahan ako ng takot na nararamdaman ko. Mula noon, Kuya Berto, sa tuwing magdadasal ako, lagi kong sinasama sa dasal ko ang katahimikan at sana'y makarating ang kaluluwa ni Ma'am Lea ng mapayapa sa kabilang buhay.